Hinahanda na natin itong mga bibitbitin natin. Siyempre, yung mga isa sa mga bawal na maiwan. Ito, ito pa. Tapos, ito, spare battery. And yung ulansi natin para sa helmet. Mic, nandito na. S D card, ah, kompleto na. Tripod. Ah, ito. Kulang pa yung gamit. So, mapupuno talaga to. Tapos lalagyan pa natin tong part na to ng konting bag.
Naku,
What's that?
ay naku, Papa, ikaw, huwag laging mag-isip na ikaw lagi yung naiiwan o mag-isa.
Tapos na.
Ginagawa.
Pinaayos na natin yung mga gulong. Pinahanginan na para sa biyahe. Tapos nung mga maiiwan natin, pinainit na natin yung makina. Tagal-tagal, tagal-tagal natin din magagamit to. Bye-bye! Paano? Bye-bye muna. Bye-bye, house. Say bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, Bottas.
Bye-bye na Bottas.
Ayun. Ito, uh, ilalagay ulit natin to sa sasakyan. Ayan. Pahinga muna tapos biyahe na bukas. Hiwalay muna natin to. Ito yung muna yung part one. Tapos uh, sunod-sunod na. Para may maipost tayo. Ingat, ingat. Bye-bye.